Isang araw, ako, si Boy Ubo at si Kuya Dogs ay kinuha si Blooming para gamitin to para bukas. Kasi bukas na nga pala ang flight ni Boy Susi. Dahil maaga nga pala ang alis namin bukas, kinuha na namin si Blooming para hindi na rin kami makaistorbo sa mga natulog dito. Pagka-uwi ko nga pala, pinarada ko na to sa isang tabi. At kinabukasan ng alas dos ay hindi na kami natulog para hindi kami puyat. Kasi guys, kapag nga pala kulang ang tulog nyo, ibig sabihin na nagpupuyat kayo. Sobrang lamig nga pala ng mga oras na to at walang katao-tao. Pagpunta nga pala namin kala Boy Susi, nakaready na nga pala siya. Pupunta nga pala siya sa Amerika para doon na mamuhay. Wala na nga pala to atrasan dahil nakaready na yung mga gamit niya. Dahil naging mabuting boyfriend nga pala siya, binigyan ko muna siya ng regalo. Sinabi ko na nga pala sa kanya na huwag niya muna buksan kasi matatagalan siya bago mag-set up. So guys, bago nga pala kami maghiwa-hiwalay, nagkaiyakan muna dito. Grabe guys, kung nakita nyo, para hindi kami mga lalaki. Ito nga rin pala yung dahilan kung bakit naging favorite member ko si Boy Susi. Napakabait niya at meron kami laging princess treatment. Lagi niya kami pinagsisilbihan na parang prinsesa. Hindi nga pala siya tulad namin kasi patamaran kami at lagi nakautos. Dumating na nga rin pala yung sasakyan namin dito kaya nagmadali na ako ubusin. Nagkapaso-paso pa ako kasi sobrang init. Bago nga pala siya umalis, nag-double check muna siya ng mga gamit niya. Sinabi ko na nga rin pala sa kanya, nakalimutan niya na lahat, huwag lang yung passport niya. Bago nga pala siya umalis ay nagpaalam muna siya sa mga taong mahal niya. Epal nga si Boy Ubo kasi nakikiyakap din siya. So guys, dalawang attempt na nga pala nito ni Boy Susi na umalis ng bansa. Yung una nga pala ay kasama niya si Boy Ubo. Kaso na-upload sila kasi naubos si Boy Ubo. Kaya hindi sila nakapasa sa immigration. Kaya ngayon hindi isasama si Boy Ubo kasi baka pabalikan ulit sila. Sobrang lungkot nga pala ni Kuya Dugs kaya hindi niya mapigilang umiyak kasi magkakabata sila.
Okay na.
So guys, hanggang dulo nga pala, ihahatid namin si Boy Susi. Buti na nga lang pala may nakita kami ditong pushcart kasi sobrang bigat ang maleta niya. Nung mga oras na nga pala to ay nakaramdam na rin ako ng lungkot. At guys, akala ko nga pala ay hanggang dito na lang kami. Kaso nakita ko si Boy Ubo pumasok na rin. Kaya ayun, sumama na rin ako hanggang loob. First time ko na lang ulit pumunta dito. At yun din pala yung time na ihahatid namin si Boy Susi tsaka si Boy Ubo. Kaya nag-flying kiss muna ako kay Boy Susi bago umalis. At syempre guys, nagpaalam na rin ako ng maayos. Hindi na nga rin pala ako nagdrama kasi baka umatras si Boy Susi, kasalanan ko pa. Kaya nagpanggap na lang ako ng ayos lang ako. Tapos guys, napaisip nga rin pala ako dito. Kasi itong pushcart, paano kaya iaangat to? Kasi ito elevator napakaliit lang. Kaya kahit hindi ko problema, pinoproblema ko. Kasi guys, kung nakikita nyo, napakaliit lang ng elevator para magkasya yung pushcart dito. Kaya ayun, nagulat na lang ako kasi nasa taas na yung pushcart. So guys, sinulit ko na nga rin pala tong last time namin kasi papasok na siya para mag-check-in. ten years yung aantay namin para magkita-kita ulit kami. Kaya guys, nag-group hug na nga rin pala ang Team Dugyot. Na-realize ko nga pala, ganito nga rin pala yung unang profile ng Team Dugyot. Dito nag-umpisa at dito rin pala magtatapos. Kaya ang wish ko lang kay Boy Susi ay maging masaya siya. Pero kahit mayaman ka na, isa ka pa rin Team Dugyot. Hindi natin alam, baka next year dumalaw ang Team Dugyot sa Amerika. Syempre, si Boy Susi ang mag-i-sponsor sa pamasahe namin. At ito na nga pala ang huli kong kita kay Boy Susi. Sa sobrang kalungkutan nga pala namin ay kumain na lang kami. Na-stress nga pala ako kaya napadami yung kain ko. Pagiging stress pala magandang paraan para tumaba. Charot, ayoko maranasan. So ayan, ang wish ko nga lang pala kay Boy Susi ay galingan niya at good luck. So guys, may nalaman akong bagong laro. Ito yung Epoch Game. First cash in mo, meron kang fifty pesos coin. Marami nga pala kayo pwede pagpili ang laro dito. Tulad na lang nitong Dragon Tiger. Hmm. Madali lang maglaro dito. Tataya ka lang sa Tiger o sa Dragon. Kung sino ang mas mataas sa kanila, siya panalo. Try natin tumaya sa Tiger.
three ang lumabas sa dragon, seven naman lumabas sa tiger. Ibig sabihin ng panalo tayo. Meron nga pala ditong color game. Tataya ka lang sa mga color, mananalo ka na. Taya tayo sa yellow. Ayan na. So ayun, yellow. Panalo tayo. So guys, meron nga pala tayong pa two hundred Gcash. Ang kailangan nyo lang gawin, share nyo lang yung video, mag-register, at isend nyo lang tong screenshot sa comment section at lagyan nyo na rin yung number nyo. So guys, ano pa inaantay nyo, mag-download na kayo ng Epoch Game.